Noong Lunes, tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga bagong itinalagang ambasador ng Italia, India, Ireland, Finland at European Union na naglalayong palakasin ang ugnayan sa mga bansang kanilang kinakatawan. Sa pagtanggap kay Davide Giglio, ang itinalagang ambasador ng Italia, sinabi ni Pangulong Marcos na inaasahan niyang magbibigay ito ng malaking ambag sa masiglang relasyon ng Pilipinas at Italia na umaasang magtutulungan ang dalawang bansa upang palawakin ang kanilang kooperasyon. Ipinagdiwang ng Pilipinas ang ika-pitumpu't limang anibersaryo ng kanilang diplomatikong ugnayan noong twenty twenty-two. Noong nakaraang taon, umabot sa one point two billion dollars ang kabuuang kalakalan ng Pilipinas at Italia. Pang-apat ang Italia sa pinakamalaking trading partner ng Pilipinas sa European Union na may higit sa limang daang kumpanyang may Italian equity na matatagpuan sa bansa. Ipinasa rin ni Harsh Kumar Jain, ang itinalagang ambasador ng India, ang kanyang mga kredensyal sa Pangulo. Kinilala ni Pangulong Marcos ang matagal ng pagkakaibigan ng Pilipinas at India at nagnanais na patatagin pa ang kanilang ugnayang pangpolitika, pang-ekonomiya at pangkultura. Noong nakaraang taon, umabot sa higit three billion dollars ang bilateral trade sa pagitan ng dalawang bansa. Ang export ng Pilipinas patungong India ay lumagpas sa one billion dollars na naging dahilan upang maging ikalabing tatlong pinakamalaking export market ng Pilipinas ang India noong twenty twenty-three. May matibay ding ugnayang pangdepensa ang India at Pilipinas. Kamakailan, inaprubahan ng Department of National Defense ang pagbili ng shore-based anti-ship missile system para sa Philippine Navy sa pamamagitan ng isang government-to-government deal. Dumating ang unang batch ng BrahMos missile system noong Abril. Ipinasa rin ang kanilang mga credential kina Pangulong Marcos ng mga itinalagang ambasador ng Ireland na si Emma Hickey, ng Finland na si Saija Nurminen at ng European Union na si Mario Massimo Santoro.